Guys, welcome sa aking YouTube channel. Magluluto tayo guys ng udong. Another recipe na naman guys. Udong guys. Sardinas. Lagyan ng pichay. Poksoy. Poksoy ito guys. Poksoy. Masarap ito guys. Kamatis, sili, chili green, sibuyas, bawang, pork sabor. So, gigisa na natin guys. Ready to cook na guys. Lagay ko na guys ang bawang. Bawang. Unahin ang bawang para mabango. Next natin guys, sibuyas. Ang bango. Hindi mabuo ang niluluto pag wala itong bawang at sibuyas. Natin guys, ang kamatis. Sunod natin ilalagay ang sardinas. Next natin ilalagay tubig. Yan. Dalawang basong tubig. Yan. Lagyan na natin ng asin. Tapos, paminta. Powder. Pamintang powder guys, para mabango ang ating niluluto. Maganda pag may powder na paminta. Sana magustuhan nyo ang aking lutong udong. Kulo na siya guys. Lagyan na natin guys ang udong. Udong. Yan yung udong. Yan, udong. Yan, udong.
Next natin guys, ang poksoy. Pichay, poksoy. Hiniwa ko na guys ng maliliit para dumami ang gulay. Lagyan na natin ang poksoy. Masustansya na gulay. Lagay na rin natin ang sili na green. Ayan. Ayan, kina ang aking udong na may poksoy. Yummy poksoy at udong. Ito guys, kulo na ang aking udong. Ready to eat na to siya guys. Ilagay ko na yung aking pangpasarap. Ito siya ang pangpasarap. Kung bago pa lang kayo sa aking channel, please guys, pasubscribe, share, comment, like sa aking mga videos at sa aking mga supporters, sa aking mga uh, supporting manonood, sa sumabaybay sa aking mga videos. Maraming salamat guys sa inyong lahat. God bless sa inyong lahat. Ready to eat na to guys, ang aking udong na may poksoy. Hanggang dito na lang guys. Thank you for watching. Maraming salamat. Bye-bye.